Hello guys, ito pala yung motor ko guys, si Sol. Yan. Kinuha ko to guys, installment lang, 3 taon. Wala naman tayong pangkas. Yan siya guys, oh. Ito yung napili kong kulay kasi para sa akin maganda siya guys. Yan. Yung mag-iisang taon pa lang ito guys. Yung pinakamalayo niyang narating, yung Guiuan pa lang guys. Kasi nabibisi tayo sa paghanap buhay. Baka hindi tayo makahulog kay Sol. Mahatak. Kaya hindi tayo masyadong naggagagala. Yan siya guys, oh. Mag-iisang taon pa lang ito. Malaki pang bubuuin. 3 taon kasi. Hindi pa tayo sigurado na magkakasama-kasama nito. <laughs> Yan guys, oh. Oh, ito siya. Maganda siya guys. Sa bilis, parang para sa akin, kontento na ako sa mga ganito. Okay na, okay na. Parang tumakbo naman siya guys ng 100. Yung nagpunta ko ng Guiuan, okay na siya guys.